Tara, mag-inom! Inuman tayo dito, guys. Ito ang bagong trend ngayon. two thousand twenty-five na. So, ganito kami ngayon. Ganito na ang aming kalamukat.
Uy, hindi ka talaga. Maabot ka ng ano.
Yan.
Abot na
Yeah, lagay mo. Kompletuhin na yan. <laughs> Kompletuhin na. <laughs> Okay, kompletuhin na lahat. Oh, mag-aantay tayo ng malalaking alon. <laughs>
Na, mahuhod dito.
Antayin natin ang malaking alon pumunta dito. Ah! Ah! Okay, safe. <laughs> Safe naman.
Siya. Ayan na!
<laughs> Ayan na, meron pa, meron pa dito.
Yung alon!
Papuntang alon. Ayan.
Why hindi yan darating dito?
Ah. <laughs> Oh, ayan.
Ayan na! Mahubad na.
Maliit lang. Okay lang yan. Maliit. Oh. Saan pa natin? Nandito na yung kasama natin. Ayan. Ayan, may mga kasama kami dito. Dito kami talaga mag-aano. Dito, ito na talaga ang bagong trend ngayon. Oh, dito na kami. Ito na yung bagong trend ngayon. Oh, since two thousand twenty-five, so dito na kami. Oh, dali.
Help!
Oh, help.
Help!
Help! Help! Help, please, help! Oh, ayan. So, ayan, sit down na kayo. Oh, sit down. Mag-sit down na tayo. Sit down.
Kulang pa ang ating upuan.
Hmm. Sige, sit down. <laughs> Mag-sit down na kayo dyan. Dito pa yung isang kasama namin. Oh, dali na!
Na di ata yun.
Oh, ayan.
Kailangan na bonggi!
Okay lang yan. Okay lang yan. <laughs> Huwag kang matakot dyan. Oh, <laughs> sige. Okay. I-balance mo yung self mo. <laughs> Ang ganda ng kalagayan. Ang ganda ng kalagayan ng isa. Oh, ungga. Hmm. Oh, di ba? <laughs> Ayan. Ayan na, dito na dumating na yung isa. Oh, sige. Ako, kumpleto na ang tagay natin. Oh. <laughs> Oh, di, <laughs> yun, di ba? Ang saya-saya. Ay! Ang saya-saya, guys. Uy! Ah, huwag na i-atras. Okay na yan para masaya. Hmm. Halika na. Halika na dito, Day. Halika na dito, Day. Dito ka na.
Ay! Atras!
Oh, atras. I-atras na. I-atras. Oo.
Sige! Ayaw di sige!
Sige. Oh, dyan na, dyan na, dyan na. Tama na yan. Tama na yan. Dyan na yan. Oh, di ba? Oh, di ba? Ayan, okay.
Ay, marangkay na naman.
Kadi na, Lolina. Dili na. Dili na kita. Pahupit na natin ng tail.
Oh,
Kadi, ay, yung isa kawawa. <laughs> Nakapans lang. Susunod Ko na.
Adi, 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 kay.
Nakalabubo pa to. Oh. Sige na, go. Kami na. <laughs> Oh, ang ganda ng kalagayan. Bongga. Ah, di ba? Sarap mag-inuman dito, guys. Ah, bagong trend ngayon. Ito yung bagong trend.
Astig ini.
Oh, di ba?
Magbabay.
Ah, yain ka na! Ano? <laughs> Nag-walk out agad. Oh.
Oh,
Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba?
Ay! Wala na!
<laughs> Hala na ako niya. Na, nalubong. Oo, nalubong. Hmm, kami na, dili na. Okay na yan. Oh, ang ganda ng <laughs>
May floating table eh! Ang tawag dito, floating table! Floating chair! Ada, kita floating, kita kinahot. Atras kita nga rin.
Okay na, okay na. Okay na yan, okay na yan.
Isog na naman!
Okay na yan. Okay na yan. Tama na yan. Go.
Kayo! Dito na ako!
Ayan, guys. Oh, ha? May landmaster. <laughs> May landmaster daw dito.
Oy!
Oh, si Astig!
Lalo mo!
Halubong. Oh. Sinaling ko na, Lolina.
Ano mo pwede niyan? Dito na kami.
Oo.
Ang pait na maharap na. Ano sa niya? Hindi ka na ang gaylon. Hindi na! Hindi na! Aw, lingkod! Ay, parang lang kayo. Ano ba? Ano ba? Ano na to? Ang balon.
Para na man lati yung balay.
Ano ba ako?